Yun eh, alam ko naman po.
Apo.
Alam na rin ng tao, pero yung preparation nyo, talaga bang ito kailangan, ano, magandang maganda. Oh.
Maganda, maganda po. Eh, syempre po, MJ muna.
<laughs> MJ muna.
Ayun po, syempre kay Germs, ngayon po talagang sobrang naghahanda kami para sa concert. Alam niyo ba, talagang dito rin, walang tulugan din kami sa rehearsal.
Mm-hmm.
Talagang gusto namin ipakita sa mga fans namin na hindi sayang yung binili ng ticket at hindi sayang yung pag-support at pagmamahal nila sa amin.
At saka hindi lamang yan, ito ang pagkakataon nyo talaga para mapatunayan kung yung mga pupunta rito from Japan, ano, from other countries na kapareho yung kamukha nyo, parang may Japanese, merong ano, merong yung Koreano, no? Kailangan na this time talagang meron tayo sarili na magpapatunay at yan kayo, di ba? Yes, ano.
Ayun po, samahan niyo po kaming makisaya, di ba? At parang
Anong oras ang show? Sa April 1st?
8 p.m. po siya this coming Friday na po. Kaya po, maghanda na po kayo at talagang pakikiligin namin kayo.
Ano, Kuya Jensen, ano actually ang gagawin niyo sa show?
Magkano ang... Sige, pero...
Group, kwan lang number o mayroong solo-solo?
Meron po, oh yes, meron po kaming group, meron din pong individual.
Ah, may individual.
Kaya po magugulat sila kung ano-ano yung yes, yun po ang ipapakita namin kung ano yung mga kakayahan pa namin na hindi pa nila nakikita.
Tapos, sing and dance. Sing and dance.
Doon po sila magugulat.
Sino nagdidirect ng show niyo?
Si Direk Treb Monteros po.
Okay. And hindi lang naman XLR8. May partisipasyon din yung iba. Sino-sino?
May kasama po ang Pop Girls and RPM po.
Yun lang.
Opo, sabi po.
Okay.
Pero baka may extra po, may parang...
Siyempre, pag kayo nagpa-practice, ano sabi po?
Opo. Baka kakasama din po si Team, Team Mark.
Ang Team Mars.
Oh, ayun.
Siyempre po host din po doon si Mr. Tim Yap.
Oh, I see. Well, good luck at sana maging successful to para maulit-uli, ano?
Baka sasayaw. Opo.
Ano malay natin, after Aliw Theater, doon naman kayo sa Araneta Coliseum na, di ba?
Kuya, ano po Kuya James, manood po kayo
Oh.
Teka po, baka
sa...
Eh, hindi ba?
kakanta na si Kuya Germs doon.
Kakanta.
Paano ko manonood? Magte-taping ako ng ano? Oh, meron tayong master.
Mag-ano na lang, mag-absent na lang po Kuya James.
Oh.
<laughs> Pumunta po kayo sa ano po sa...
Oh, I'm a professional, okay? Ha?
Sayang.
Hindi, iti-tape naman siguro yan eh, no? Hindi ba? Oh, iti-tape naman yan eh. Sayang eh, na tempo ng ano eh, na may taping eh, ha? I cannot leave naman my show. Siyempre, alam mo naman yan. So, pagkatapos nyo mag-show, tuloy ka na kagad sa ano, ha? Ha?
Ay, Kuya James,
Kailangan mag-report ka.
Opo, sige po.
Oh, I hope you have time para mag-report. Oh, di ba? Pagkatapos na pagkatapos ng show. Anong oras ang start ng show?
8 p.m.
Oh, 8 p.m. Oh, sabihin mo na, 3 hours ang show nyo.
9, 10, 11, tapos na kayo.
Opo.
Oh, pwede na ikaw pasyal na walang tulugan, naabot naman ikaw.
Abot.
Kung hindi, palitan na kita.
Ano po ba ipalitan mo?
Papalitan kita na.
Ano po?
Papalitan na kita.
Papalitan na.
Oo.
Tapos sino po kapalit ko, Kuya Germs?
Ay, kuha ko ng Japanese boy din.
Saan?
Ay, yung mga Japanese meron dito, ah, marami ah.
Kuya Germs? Eh, hindi naman marunong Tagalog po eh, Kuya Germs.
Ay, kaya, <laughs> bakit?
Ay, wala po pwede.
Sino nagturo sa ibang Tagalog?
Eh, siyempre, Kuya Germs, ikaw po.
Oh, oh, eh, di pwede ako magturo uli.
Opo.
Oh.
Ah, gumaganon na, Kuya Germs.
Oh.
Ah, bitter, bitter na.
Ano, no?
Ang bitter ka na, Kuya Germs.
Anong bitter? Anong bitter?
<laughs> Bitter.
Spell bitter.
B-E-T-T-E-R.
Oh, no. Oh!
Better.
Better yun, better.
Better.
<laughs> Anyway, traffic muna tayo, ha?
That's better.
Para